I want blueberry. Yeah. I want blueberry. Blueberries. I don't know how much is blueberries. May nakalagay eighty tsaka one fifty. So, check lang natin. Yung blueberry. This is very good. Ang sarap nito at saka maraming sustansya. Gusto ko siya. Yan.
Patay niyan.
Anti-aging pa. Anti-aging itong blueberries.
Ako, baka umabot tayo one hundred fifty years old.
<laughs> So, yan. And ang ganda ng apples nila, oh, Buji.
Kumuha na ako dalawang kuha ko.
Oh, ito. And tangerine.
How much?
This,
eighty.
ah, eighty. Okay. eighty. Sige. Okay yan.
Okay, eight.
Papaking ko yan. And I want also, tan this one is tangerine or orange.
Oh.
Fruit haul. Yan. Ito, tikman lang natin. Kasi minsan yung iba niyan parang matigas eh. Ito, tingnan natin kung juicy.
Actually, may isa pa ako dun sa kwan.
Kung juicy siya. Dami. I don't know if it's fifty-eight bang isa or fifty-eight a kilo.
Ewan ko, malamang isa.
I don't know.
Malamang isa.
So, and even the grapes. Meron din grapes dun eh. Parehong klase lang. Ito, muscat ito eh. This one is muscat.
Ito, check.
Oo. Kuha ka niyan, Papa. Kuha ka isa.
Kahit alin,
Kahit na, yan, yung hawak mo.
isa lang.
Oo, isa lang kasi titikman ko siya.
Dalawa.
O, dalawa. Yan. Namimili. Naka-vlog ka pa ha. Pa, say hi.
Hi.
Yan. Say, my dear. That's, hola.
Hola, hola.
That's my husband. Siya yung pinuntahan ko dito sa Taiwan. Working sa Marubeni. Ayan. Tapos itong muscat ito. Masarap to pa. Nakatikim ka na ba niyan? Yan. Seedless. I don't know if it's grape or muscat. Tanungin mo nga siya.
Muscat yan.
Ah, muscat yan. one forty lang oh. Ang mura nito. Kuha ka na. Kasi parang hindi na tayo balik-balik.
O, isang rito.
Oo, isang muscat. Okay. one hundred thirty ang isa? Ang mahal nito. one hundred thirty. Yung ano pa naman, how much is the ano uh, rate ng Taiwan to peso?
one point eight.
one point eight. So, kung isang piraso is one thirty times one point eight, ang mahal.
two fifty.
two fifty. Wow!
Persimmon.
Persimmon. Ang ganda ng persimmon nila.
Ang laki.
Sobrang laki.
Patay siya.
Kuha tayo. Ito, ang ganda. Pa.
Okay.
Ito na, oh, tingnan mo naman, persimmon.
Okay.
So, and I think sixty-five per piece ito. Or one hundred twenty, I don't know which one.
Okay.
Dalawa ang presyo. Para kainin na natin bukas. Okay. So, and ito naman yung kanilang pears. Ito. Pears. Ayan. May ganito akong nakikita pero Korean pears. Ito siguro Taiwan. Taiwanese pears. So, tingnan pa natin yung mga fruits nila.
Ah, ito apple pa rin to. This one apple. Nakabalot yung apple niya. Oh. Nakabalot. Hindi makita. Ito nakikita. So, pears. Okay na? Banana. I want banana.
May banana pa rin, baka meron
Ito naman, mga ready to eat. Yun.
meron naman sa kwan eh, sa restaurant.
Yeah. Ready. Ito mga ready to eat na. Pineapple, guava. Itong combination. Or, ano to? Uh, apple lang siya. Papaya. So, at ito yung mga nakapak, oh, yung mga pangregalo. Dami. Naka-chiller sila. Chiller. Pero pasilip ko sa inyo, guys. Ang ganda ng pagkakapak nila, oh. Walang presyo. Wala, ang dami. Ang dami ito, oh. Laki. Pero nakabalot ng Chinese na papel. So, hindi ko, hindi ko siya ma, ano. Okay. So, nagbabayad na si Mister Nathaniel. Bayad na siya. Magbabayad na pala. Ito mga dried, ano, fruits. Dried fruits. Oh, may clams. May clam dito. Fresh clam, oh. Okay. Fresh clams. Nuts is paying na. So, ikutan ko pa. Kasi ang dami pa rito, guys. So, meron silang tomato. Ah, ito yung, ano, hindi ko mabasa yung mga pangalan nila. Ito, oh. Hmm. Ito, baby tomatoes. Wow naman, ang laki. Guys, this is avocado. Ang laki. Sobrang lalaki ng avocado, oh. Kita nyo ba yan? Pero hinog na. Pwede nang kainin. Ano kaya ito? Di, ma di naman avocado nila pa kung gaano kalalaki. Ito, ang lapad. Laki. eighty-eight ang isa. Kahit na to, ang laki rin. Sa atin, ang liliit lang ng mga dragon fruit eh. Dito, ang laki. Ang laki-laki talaga. Ito, pinya. Sangkatutak na pinya, guys. Ayan, pinya, bukoy na andun. Apat one hundred. Apat one hundred. Lemon. Sabi ko sana banana, pero may banana pa raw dun. So, ano pa ang pwedeng bilhin? Ito may atis. Atis, yung banana na pareho sa akin sa Bulacan, no? Yung Chinese latundan. Okay. So, that's all, guys. Thanks for watching my simple vlog dito sa fruit uh, stand, fruit market. Hindi siya stand lang kasi ang laki-laki niya. Napakalawak. Nakita nyo, guys. Oh, ang lawak ng fruits um, store na to. Doon merong mga banana uli. Yun, meron din silang kalabasa, may cabbage, may radish. Ayun, hindi ko nalalabasin yun. Pero gusto ko sana makita tong store na to. Saglit lang.
Pakita ko lang sa inyo kung anong pangalan ng store na to. Okay? Lilipat ako doon sa kabila. Tapos titingnan ko yung kung anong pangalan ng store na to. Okay? Saglit. Ayan. Titingnan lang natin. Okay. Ayun siya. SHANG Jen. Ayan yung fruits uh, store. Ganyan siya kalawak. Okay guys. So that's all. Thank you for watching my vlog. Share ko lang sa inyo to kasi natuwa ako dito sa mga prutas sa prutas nito. Second time ko nang nakabili dito. This is my second time to visit this fruit stand. Kaya ang dami oh. Maubos kaya yun? Kaya nabubulukan lang sila dito ng mga prutas kasi ang dami. Okay. So, bye! Bye everyone! Hindi ginaw si Mister Nasaan niya? Ginaw! Ginaw na ginaw. Ayun, guys, meron dito oh. Ayan oh. <laughs> Mainit oh. Ang dami. Bye! Bye everyone! Thanks for watching my simple vlog. Bye! See you around. Ang lamig. Ang lamig at ang lakas ng hangin. So, bye-bye na. Thank you for watching. And always stay safe, healthy, and blessed. Okay, bye! Thanks for watching again.